Takang-taka ko kanina kung bakit tayo pupunta ng presinto eh.
Eh, di ba sabi mo gusto mong protektahan si Trixie? So, ito na yung first step.
Alam mo, Bonnie, tama ka eh. Importante na mai-report natin yung illegal na pagkuha at pag-upload ng video ni Trixie.
Um, handa ka na sa second step?
Second step?
Oo. Papatanggal natin yung video ni Trixie sa website.
Sa the new pinoy dot com? Paano? Grabing pagbawi naman to, attorney. Major pagbawi agad kapag nagkataon.
Kita mo lalaki na yan. Yan si Boy Bagra. Siya ang may-ari at mamahalan ng website kung saan unang in-upload ang video ni Trixie.
Sigurado ka ba na siya yun? Bakit hindi pa natin ipahuli sa pulis?
Dalawang buwan na namin siya minamanman at kasado na ang entrapment operation this week kasama mga tropa niya na involved sa website. Unahan lang ipatanggal ang video ni Trixie.
Lapitan ko na.
Wag, Lilet. Eh, eh. Lilet, wag.
Bakit? Sino ka? Huwag mo na nga akong busitin, umalis ka na nga.
Ako hindi mo kilala. Pero ikaw kilala kita. Boy Bagra. Huwag kang mag-alala. Hindi naman ako magbebenta ng video ko sa'yo eh.
Sayang naman. Maraming views yan pag nagkataon.
Bastos. Lilet Matias, attorney at law. Oh, eh, lisensya ko pa lang, parang kabado ka na.
Ano atin?
Burahin mo yung video na Trixie Engano. Ngayon na.
Makautos ah.
Ah, bakit? Ayaw mo? Gusto mo i-explain ko pa sa'yo kung anong magiging parusa mo for violating Republic Act nine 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 five o Anti-Photo and Video Voyeurism Act of two thousand nine? Sa isang video pa lang yun. Ilang video ba yung naka-upload sa website mo? Huwag ka na magtangkang tumakas. Hindi mo alam kung sino yung nakapaligid sa akin.
Ito na.
Bilis!
Ayan na, tapos na. Tapang-tapang mo.
Ay, talagang matapang ako. Dahil yan ang tunay na New Pinay. Palaban.
Tabi!
Tinanggal.
Thank you, Bonya.